Anyong mga chinggo! Gusto ko ring ma-experience mag-ski o snowboarding dito sa Korea dahil sa tinagal-tagal ko na dito, ngayon ko lang naisipan mamasyal dito at hindi kumpleto ang pagkukorea mo kung hindi mo ma-experience to. Anggano apapales pa kaya lanang, sige labat, agaylatan! Alas nuwebe na ng umaga kami dumating sa location na to. Dalawang oras din mahigit ang biyahe mula sa amin sa Gimpo hanggang dito sa Icheon. Bago man lang matapos ang winter season dito sa Korea, ay masubukan man lang mag-ski o snowboarding. Dito lang yan sa Jisan Forest Resort. Bali walang entrance fee dito. Ang babayaran mo lang yung pagrenta ng iyong mga susuotin at mga protective gear kasama ng snowboard o ski. Pinili namin ang snowboard kasi parang madaling gamitin dahil malapad ito. Bali, ang kabuoang binayad namin sa renta ay seventy thousand Korean won para sa apat na oras na paggamit. Pwede ring anim na oras pero mas mataas ang presyo. Siyempre, bago magsimulang sumemplang, selfie muna. Hindi na kami nagpaturo, basta kanya-kanyang diskarte na lang. Kaya ang kinalabasan, muntikan ko pang mabangga si Manong. Ilang beses din akong sumemplang at hindi na mabilang. Pero sabi nga nila, hindi ka matututo kung hindi mo susubukan. At bawat pagkakamali mo ay doon ka matututo. Tama ba ang sinabi ko, mga chinggo? Katon sige, anggano apapales pakak, sige labat. Anusan ko ata piano aga sayang so inbayar ko. Agaylatan? Basta ang mahalaga na i-enjoy. Mga bandang tanghali ay dumami na ang mga tao. Karamihan ay tulad din naming hindi marunong. Napakagandang lugar dito, mga chinggo. Kaya subukan nyo ring mamasyal. Dito namin naranasan na kahit nasa gitna kami ng snow ay pawis na pawis kami. Hindi namin ramdam ang lamig. Kaya ngiting tagumpay pa din yan. Ilang oras din ang nakalipas, nagpahinga muna kami at naghanap ng mga kainan. Yun nga lang, sobrang dami ng tao sa loob kaya nag-take out na lang kami ng burger. At dito na namin kinain sa labas. Halos isang oras din kaming nagpahinga. Ilang minuto lang din ang nakalipas, bumalik na ulit kami. Ramdam ko na ang sakit sa katawan sa mga oras na to. Pero sige pa din. Basta ang nasa isip ko lang ay mag-enjoy. Nakakatuwa din kasi pagmasdan yung mga marurunong gumamit na parang ang dali-dali kong titingnan. Kaya gusto ko rin maging katulad nila. Pero hindi pala basta-basta matututunan. Kaya sige, tanggap ko na na experience lang talaga ang habol ko. Saka hindi naman ako taga dito. Kaya sa panghuling rides ko, umakyat ako sa dulo at pinakamataas. Gusto ko kasing masubukan yung dire-diretso lang kahit na nakakatakot. Last na talaga to, kaya tara! Kinaya ko din pala kahit pagiwang-gewang ang aking katawan. Tapos na ang aming session, kaya isusoli na namin ang nirentahan naming mga gamit. Kailangan lang linisan o isprayan ang board para matanggal ang mga dumikit na snow at para hindi basa pag sinauli. At ang masasabi ko lang, sulit ang pagod at sobra akong nag-enjoy. Hanggang sa muli!